So may address tayong tanong, uh, sir, paano makikita ang sales ko ngayon? Pati na din ang sales noong previous na mga araw. In this video, ituturo ko sa inyo kung paano i-check yung sales nyo daily and kung paano balikan to, kung paano mag-backtrack, at kung paano mag-track ng sales sa P O S device natin. Mahalagang alam natin i-check kung saan makikita ang sales dahil ito yung isasubmit natin na report sa mga operators natin. So, step one, punta ka lang ng tatlong dot sa taas, pindutin mo lang yung settings, and then puntahan mo yung summary. Or dito sa summary, makikita natin by default nakatutok to sa araw natin na yon. Click mo lang yung okay. So, ito na yung pumasok sa akin na mga taya sa araw lang na ito. So, makikita nyo rito yung presyo, sixty pesos. Kasi sixty pesos pa lang po yung natatanggap kong pataya. Ngayon, kung gusto mong mag-backtrack, titignan mo kung ano yung petsa ng araw na binabacktrack mo. Ganun lang ulit. Puntahan lang natin yung tatlong dot. Kung magbabacktrack naman tayo, pindutin muna natin ang summary. Alamin ng petsa na binabacktrack kung kailan tayo nagsimula. Halimbawa, nagsimula ka October one. So, click mo lang yung October one. Click mo yung okay. So, magkakaroon ka ng laman kung meron kang pataya noong October one. Kung wala namang laman, ibig sabihin walang natanggap na pataya yung device during that time.